Magandang hapon sa lahat. Magsitayo para sa ating panalangin. Bow down our head, close our eyes, and let us pray. Amen. Bago umupo, pick up some pieces of paper under your chairs and sit properly. Meron tayong mga alituntunin na dapat natin sundin. Una, makinig ng mabuti sa guro. Pangalawa, itaas ang kanang kamay kung gustong sumagot or gustong magsalita. Pangatlo, respetuhin ang inyong mga kaklase pati ang inyong guro. Bago tayo magsimula sa ating talakayan ngayon, sino nakaalala sa ating tinalakay kahapon or anong paksa ang tinalakay natin kahapon? Anyone? Ang mga sangay ng pamahalaan. Ano-ano ang mga sangay ng pamahalaan? Lester, magaling, lehislatibo, ano pa? Ang Maria, hudikatura, magaling, palakpakan ang inyong mga classmate. Ipapakita ako sa inyong mga larawan at nais ko na tingnan mabuti ang mga larawan na ito kasi may mga katanungan ako. Unang larawan, ano ang nakikita nyo? Ito ay isang, pwede siya gamiton pang measure or injustice, it is called scale of justice. Ano pa? Pangalawang larawan, ano nakikita niyo dito? Ito ay isang babae na estatwa. Ang pangalan naman nito ay Lady of Justice. Bakit kaya ang Lady of Justice is nakatakip iyang mata? Bakit kaya? Sino may idea? Dahil ang hustisya ay hindi ga- hindi nagbe-base kung ano ang class ng inyong buhay, whether dato ka man or pobre. But in reality, sa atong panahon karon, walay hustisya ang mga pobre kay wala man sila kwarta. But, but kuan, familiar man kani sa inyo nga mga um, pictures. Asa gani ninyo kasagaran makita? Sa korte, magaling. Larawan na pinakita ko kanina ay konektado sa paksang tatalakay natin ngayon. Ang mga mubu- mga bumubuo sa sangay ng hudikatura. Sinong may idea kung ano ang hudikatura? Itaas ang kanang kamay. Yes, John? Ang hudikatura ay tagapaghukom o sistemang panghukmahan. Magaling, palakpakan si John. Ngayon, ating isa-isahin ang mga bumubuo ng sangay ng hudikatura. Una, Korte Suprema or Supreme Court. Any idea what is Supreme Court?
So, ang Supreme Court ay ang pinakamataas na hukmanan sa Pilipinas. And ang Supreme Court ay ang nagdidesisyon sa isang tao kung guilty ba siya or inosente sa isa ka krimen nga iyang gihimo. Korte Suprema, naa diri ang nagsisilbing maestrados ng Korte Suprema. Ito ang tinatawag na Chief of Justice. Ano ulit ang Chief of Justice? Ito ang nagsisilbing puno maestrado sa Korte Suprema. Pangalawa naman ng bumubuo ng sangay ng hudikatura ay ang Court of Appeals. Ang Court of Appeals naman ay nagsusuri ng apela mula sa mababang hukuman. For example, si Teacher Sheila is nahatulan siya ng regional, ng kaso ng isang regional trial court. And si Teacher Sheila, pwede siya mag-file og um, Court of Appeals para may, may panibagong pagsusuri ang kaniyang kaso. Naintindihan ba? Pangatlong bumubuo ng sangay ng hudikatura ay ang Sandigang Bayan. Who have an idea what is Sandigang Bayan? Raise your hand. Kung wala, so, ang Sandigang Bayan is ang isang hukuman sa Pilipinas na tumutugon na sa mga kasong may kinalaman sa opisyal ng gobyerno. It deals with cases involving corruption and violation of the law by the government officials. Number four, ang pinakalas nga bumubuo ng sangay ng hudikatura ay ang Municipal Trial Court. Dito sa Municipal Trial Court, dito sinasagawa ang mga kaso na may kinalaman sa bayan at mga lungsod. Naintindihan? Ano ulit ang Municipal Trial Court? Dito sinasagawa ang mga kaso na may kinalaman sa bayan at sa lungsod. Wala na mga katanungan, may ibibigay ako sa inyo ng mga activity sheets at nais kong sagot, sagutan niyan ng sampung minuto lamang. At pagkatapos, ipasa sa harapan ang inyong mga activity at panuto, ihanay ang hanay A sa hanay B. Naintindihan? Hahatiin ko ang klase sa dalawang grupo. Magbilang ng one, two, at pagkatapos sumulat ng dalawang pangungusap na patungkol bakit mahalaga ang sangay ng hudikatura at ibahagi sa klase. Ito ang basihan ng um, inyong mga gawain. Presentasyon, ten percent. Nilalaman, ten percent. Kabubu- kabuuan ay twenty percent. Naintindihan ba? Group one, dito kayo. Group two, dito kayo. Simulan ang inyong, simulan niyo na ang inyong gawain at pagkatapos ng um, fifteen minutes, ibahagi niyo sa klase. Simulan natin sa Group one. Ibahagi ang inyong ginawa.
Magaling! Bigyan ng tatlong palakpak ang Group one. one, two, three. Group two, ready na ba kayo? Sige, Group two, present na niyo na ang inyong ginawa. Magaling, Group two. Group two, bigyan ng tatlong palakpak ang Group two. May mga tanong, may mga katanungan pa ba kayo tungkol sa ating diskusyon? Kung wala kayong mga, mga katanungan, ako, meron akong mga katanungan sa inyo. Sinong makapagbibigay ng buod or paksa na ating tinalakay ngayon? Yes, John? Ito ay tungkol sa mga bumubuo ng sangay na hudikatura. So, um, another one. Sino ang pinuno ng mm, pin, nagsisilbing pinuno ng punong mahistrado? Chief of Justice, magaling. Um, another one. Ano ang pinakamataas na hukuman sa Pilipinas? Yes? Rika? Very good. Korte Suprema. Para sa ating um, pagtataya, magbibigay ako ng activity sheets and sagutan niyo. Sagutan niyo ito at piliin ang tamang titik ng tamang sagot. Ito ay multiple choice. Madali lang ito. Ito ang mga, ito ang dapat niyong sagutan. Naintindihan? Magaling. At kung tapos na kayo, ipasa sa harapan ang inyong mga papel at walang tatayo. Fast in front lang. Very good. At dahil dyan, ang inyong tak- takdang aralin ay basahin ang pahina one seven six to one seven eight para sa ating um, diskusyon bukas. Naintindihan? Magaling.